Dr. Vitto, safe po ba uminom ng herbal coffee araw-araw? Ito po kasi ang karaniwang tanong ng ating mga kababayan, ng ating mga pasyente, lalong-lalo na kung sila po ay humihiling po or nagpapaalam na magkaroon ng alternatibong kape dahil karamihan ng mga Pilipino ay sanay po magkape sa umaga, lalo pagkagising po nila. So number one, maaari mo itong sabihing safe kung regulated po ba ito ng FDA. Kasi kadalasan po kasi, bakit natin kailangan itong ma-regulate? Unang-una, sila po kasi ang agency para ma-secure po kung talaga pong na-declared po ba yung mga active ingredients. Ibig sabihin po, may transparency po din yan. Number one, para malaman po nila, baka naman po magkaroon ng interaction sa mga iniinom nyong gamot. Kadalasan kasi ng mga humihiling ng herbal coffee is ito yung mga pasyenteng may mga existing na pong karamdaman. At kung may karamdaman po kayo, ibig sabihin may mga iniinom po kayong gamot. So number one, para ma-check kung hindi po ba magkakaroon ng interaction. Pangalawa is baka magkaroon lamang po kayo ng allergic reaction. At for sure kasi may mga active components po yan na talaga pong maaari po magdulot po ng reaction sa inyong katawan. So pangalawa po yung allergy. Pangatlo, kapatid, is baka magkaroon ng caffeine overload. Kadalasan kasi kailangan yung ma-check. Baka naman mas mataas pa po ang content ng herbal coffee pagdating sa caffeine kaysa po sa regular na kape. So kailangan nyo pong i-check po yan ha. Baka naman sobra-sobra naman po yung caffeine po niya na more than 400 milligrams po in a day. So paano masabing safe? Number one is moderation is the key. Kung at least maaari lamang po once a day lamang po siyang inumin or makalwahan. Hindi naman po talaga sosobra kasi masama pa rin po kahit saan ang sobra. Okay? Pangalawa, kapatid, is kailangan nyo i-check yung caffeine content. Ano po ba yung minimum amount pagdating po sa inyo? Para po nang sa ganon, hindi po kayo makaranas ng mga adverse reaction at mga palpitations, so et cetera. Kung ano pa pang napapansin nyo pong parang sumosobra, no? At pangalawa, para masabing safe ito, always consult your medical doctor na malapit sa inyong lugar. Wag kayong mahiyang ibigay alam sa kanila na gusto nyo uminom ng herbal coffee. Kasi una, sila po nakakaalam ano po ba ang existing medical condition na meron sa inyo. Pangalawa, mamomonitor ng mga doktor nyo yung po bang gamot na iniinom ninyo ay angkop kapag ininom po ninyo yung ganitong herbal coffee. At pangatlo, kapatid, is ma-verify po ng doktor kung ito po ba ay safe po sa inyo. Kasi sila naman po makakapagdikta po niya na makakapagsabi at makakapagpayo sa inyo. Huwag niyo pong gagawin na porket may narinig lamang kayong mahusay, ganto, testimony po ng mga ibang tao, ay magkakaiba po kasi ang per individual. Okay? Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.